Kamusta mga kaswerte? Kayo po ba ay palaging nananaginip? Katulad na lang kung ang napapanaginipan nyo ay tubig. Ayan, meron kasi akong isang follower. Nag-message sa akin at tinatanong niya kung ano daw ibig sabihin nun. So, kapag tubig po ang ating napapanaginipan, iyan ay may kinalaman sa ating pang-araw-araw na kasalukuyang buhay. So, kung ikaw ay nakakaranas ng problema, maaaring ito ay konektado sa problemang iyong nararanasan. So, depende rin ito sa tubig. Kung ang tubig ay malinis, ibig sabihin hindi naman ito sobrang bigat na problema. Ano? At uh, kung ang tubig naman ay masyadong madumi o maputik, nako, maging aware ka at maging handa ka kasi kung hindi man ito nararanasan mo pa na problemang paparating sa iyo, maging handa ka para sa mga anumang pwedeng uh, dumating na problema sa buhay mo. So, iyan po ang ibig sabihin ng maduming tubig at ang malinis na tubig. Kapag maalon naman po ang tubig, ibig sabihin, maaaring ito ay problemang pamilya na masusolusyonan din. Ano? So, hindi sobrang bigat na problema kapag ito ay maalon na tubig. Ngunit kung ito ay tsunami na tubig, ayan, sa panaginip nyo, nakita nyo na tsunami, ang laki-laki ng tsunaming tubig, nako, uh, isa rin po iyan sa masasabi kong mabigat na problemang paparating sa iyo. Or kung ikaw ay nakakaranas na ng problemang yan, sa kasalukuyan, natural lang na napapanaginipan mo yan. So, connect, konektado yan sa kung ano man ang iyong sitwasyon ngayon or nararanasan ngayon sa kasalukuyan. So, iyan po ibig sabihin mga kaswerte ng panaginip na tubig. Sa lahat po ng mga nananaginip dyan, naway makatulong ang aking uh, Uh, vlog na ito para sa ibig sabihin ng mga napapanaginipan nyo na may kinalaman sa tubig. Maraming salamat mga kaswerte. God bless everyone.